Nakalatag na ang lahat ng preparasyon para sa traslasyon bukas, araw ng Martes. Mula sa seguridad, paghahanda ng mga ospital at Red Cross sakaling may emergency, hanggang sa mga hindi dapat gawin para matiyak ang maayos na prosesyon at kaligtasan ng lahat. May detalye si Rod Lagusad, Rise and Shine, Rod.
Inilagay na sa Code White Alert ang mga ospital sa Metro Manila para sa traslasyon. Ibig sabihin, lahat ng medical staff ay nakastandby sakaling marami ang masugatan o masaktan. Nakahanda na rin ang isang libong tauhan ng Philippine Red Cross na ide-deploy kasabay ng traslasyon. Bukod pa ito sa mga ambulansya, fire truck at rescue boats na ide-deploy ng P R C, nakastandby na rin ang mga tauhan ng N D R M C para mabilis na makatugon sa anumang emergency. Naglabas ng mga mahalagang paalala ang pamunuan ng Quiapo Church at ang Manila L G U sa mga dapat at hindi dapat gawin. Una, bawal sumampa sa andas para makita ang Poong Nazareno. Huwag magtulakan para walang masaktan at huwag nang magdala ng maraming gamit o malaking bag.
Ang pagbabago po ng andas ay matagal na po namin napag-usapan. Actually, ito po ay hindi talaga pagbabago, kundi pagbabalik lang ng dati na pong nakaugalian na pagdiriwang ng prosesyon ng Poong Nazareno, na kung saan maayos po natin itong naisasagawa.
Para makita pa rin ang imahe ng itim na Nazareno at hindi matakpan ng mga umaakyat sa andas, ang imahe ay papasok na sa loob ng makapal na salamin at tanging nakalabas na bahagi nito ay ang dulo ng krus na pasan ng poon.
Tinatawag ho ito na tempered glass, kagaya ho ng ginagamit sa mga sasakyan, na kapag ka nabasag ho ay hindi ho ito yung uh, malalaking bahagi, kung hindi para ho mga butil ng uh, mais. Hindi rin ho ito naghihiwa-hiwalay kahit ho nabasag na. Buo po ang salamin kung talaga ho ito ay uh, may sasadya na bumato o kaya ho may humataw ng, uh, ng bakal.
Maaari pa ring maghagis ng panyo para maipuna sa Poong Nazareno at may pasanan pa rin ng pingga at paggila sa lubid. Ipatutupad ang single entry at multiple exit sa Quiapo Church. Nasa tatlumpu't tatlong misa ang isasagawa simula alas tres ng hapon ng January eight hanggang alas onse ng gabi ng January nine. May nakakalat ding L E D walls at mga replika ng poon para sa mga hindi makakapasok sa simbahan.
Mula dito sa Carriedo hanggang sa may Paterno, na yun din ay magsisilbing communion stations. So, kaya hindi na nakakailangan pumasok pa sa simbahan o maglumapit pa dahil meron po tayong mga volunteers mula sa iba't ibang mga parokya din ng mga lay ministers para magbigay.
Nasa labing dalawang libong pulis ang ikakalat upang mapanatili ang seguridad. No fly zone at no sail zone din sa mga lugar na pagdadausan ng mga aktibidad.
Habang hindi pa tukoy ang lawak ng sakop ng signal jamming.
So, so far wala naman pong na-monitor kaming threat, but we are not keeping our guards down. We will uh, keep on monitoring.
Isang araw bago ang traslasyon, ipapatupad ang liquor ban, firecracker ban at gun ban sa masasakupan ng traslasyon. Magsisimula na ang pagpapatupad ng road closures at rerouting kaugnay ng traslasyon. Rod Lagusad, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.